Makulimlim ang tanghali at malagkit ang hangin sa loob ng lumang jeep na kulay turkesa. Lumang vinyl ang upuan, may batik ng ketchup at pawis. Sa kisame, nakasabit ang plastic rosaryo na kumakalansing sa bawat preno. Siksikan pero tahimik. Tatlong estudyante sa likod, isang lolo sa dulo, dalawang trabahador na amoy pintura. Sa gitna ng katahimikan, sumampa ang bota sa estribo. Isang pulis na may sombrerong nakasubsob at litid sa leeg. Hindi pa nakapangalan ang kasalanan pero nakasuksok na ang bulyaw sa hangin. Tinutok niya ang daliri sa babaeng nakaupo sa unang hilera. Payat, nakakremang blusa, may sling bag na kulay karamel. Si Alina. Kapansin-pansin ang itim na kamera na nakaungos sa zipper, parang matang kumikindat sa liwanag ng araw. "Bakit ka nagpipicture dito?" Bulalas ng pulis. Halos tumalsik ang laway sa pagitan ng upuan. "Sino nagbigay sa iyo ng karapatang mag-video sa loob ng jeep? Ano ka? Spotter? Scammer?" Napaigtad ang driver at biglang kinabig ang manibela. Kumalansing ang sukli sa kahon. Ang mga pasahero napatigil sa paghinga, parang ang boses ng pulis ang sumisipsip ng hangin. Si Alina hindi agad sumagot. Pinisil niya ang sling bag, humigop ng mahinang hininga at tinitigan ang pulis na para bang sinusukat ang distansya sa pagitan nila at ng katotohanan. "Sir, may assignment lang po ako." "Assignment?" Balik ng pulis. "Ang assignment sa school o opisina, hindi sa kalsada. Bawal ang video kung walang paalam. Huwag mo sabihing journalist ka. Lahat kayo ganyan, pag nahuli, press freedom ka agad." Tumawa ang isang pasaherong nasa likod bilang salba konsyensya, yung tawang pumapara ng hiya. Pero agad itong natigil nang tumama ang tingin ng pulis. Inabot ang palad na parang panghilod. Binuksan ni Alina ang sling bag. Sa ibabaw ng kamera ay nakapatong ang press I D, may logo ng isang online news channel at pangalan niya. Hindi niya ito iniwagayway, maingat niyang iniabot. Sinipat ng pulis, saka nangumiti na parang kape na walang asukal. "Online, online, vlogger." Itinulak niya pabalik ang I D. "Bumaba ka. Sa presinto tayo mag-usap." Walang gumalaw. Kahit ang jeep, tila naipit sa kalye. "Baba!" Sigaw muli. "Huwag niyo kong subukan." "Boss," maingat na sabat ng driver. "Baka pwedeng sa gilid." "Ikaw," sigaw ng pulis. "Tumahimik." Tapos muling harap si Alina. "Anong kino-cover mo, ha? Drug bust? Extortion? O gumagawa ka ng drama para maging viral?" Mahigpit ang daliri sa hangin. Kung pwede lang tumarak sa pisngi, matagal na. Sa likuran, may dalagang napasinghap. May tatay na humawak sa backpack ng anak niya na parang shield.
Sir, wika ni Alina mas buo. Nagko-cover po ako ng reklamo ng mga pasahero sa hinihinging pangkape sa mga jeep checkpoint. May sampung videos akong sinubmit sa desk, iba't ibang lugar. Kailangan kong kumalap ng kwentong totoo. Ah, ganon, singhal ng pulis, humakbang mas malapit. Totoo, sa kurot-kurot mong kamera. Alam mo bang pwede kitang iblatter sa unlawful surveillance? Lalong sumikip ang jeep. Ang matanda sa dulo, napapikit na lang. Sa terasa ng bulyaw, may halong takot at galit na tumitigas sa baywang ni Alina. Hindi para lumaban, kundi para hindi mabasag. Hindi pa man siya nakakasagot, pumitik ang pailaw sa loob ng jeep. May munting bingaw sa zipper ni bag ni Alina at doon nakasilip ang munti at itim na lente. Umiilaw. Ngarag ang boses ng isang estudyante sa likod. Ate, naka-live ka? Napangiti si Alina, halos hindi halata. Auto back up, sabi niyang mahina. Ang mata nasa pulis pa rin. Kapag may bulyaw na lumampas sa decibel na sinet namin, automatic na nagre-record at nag-upload sa cloud. Walang internet? Meron! Pocket wifi. Sandaling napatukda ang pulis, saka napalakas ang hininga. Huwag mo kong pinaglalaruan!
Pause muna tayo sandali. I-comment kung saan ka nanonood para makita natin kung hanggang saan umabot ang video na ito. Paki-like this video, subscribe at i-click ang notification bell. Sige, balik na tayo sa kwento.
Sa mismong sandaling iyon, tumunog ang cellphone ni Alina. Puro vibration lang, sunod-sunod, parang puso ng kabayong tumatakbo. Mensahe mula sa producer. Live ka, eight K viewers, hinga lang, nakapin sa page. Sumunod na notification, P I O ng district, on the way, keep rolling. Parang biglang lumuwag ang hangin sa loob ng jeep. Hindi dahil nanalo na siya, kundi dahil may ilaw na hindi na pwedeng patayin ng isang daliri. Sir, sabi ng lalaking pasahero sa likod, hindi na tuluyang takot. Baka pwede namang tanungin niyo muna bakit siya nagvi-video. Oo, sabat ng lolo sa dulo. Tanong bago sigaw. Wala kayong pakialam. Pero hindi na ganoon katulis ang dulo ng boses ng pulis. Tila napaso ng init ng tingin ng mga saksi. Pag napatunayan kong mali ito, kung mali, putol ni Alina, handa akong humingi ng tawad sa harap ng lahat. Pero kung tama, pwede po bang dito na natin pag-usapan ng no pointing, no profanity sa loob ng pampublikong sasakyan?
Tumigil ang oras, sakto nang may sumampa ring dalawang lalaki sa estribo. Nakabarong, may manipis na lanyard, Public Information Office at isang Internal Affairs na nakasivilyan. "Good afternoon," sabi ng P I O. Hindi sumisigaw, hindi nakikiraan. "Ma'am Alina, verified ang live." "Sir," tingin sa pulis, "makikiusap po kami, ibaba natin ang tono. Sa jeep po tayo, maraming tenga." "Ini-interrogate ko lang," depensa ng pulis, pero hindi nalipad ang litid. "Baka security threat." "At kung ganun man," sagot ng I A officer, "may paraan. Kumusta, ma'am? Ano po ang dala? Pakita po ng I D. Saan po ang ruta? Kami po ang tutulong. Hindi hoy, hindi turo sa muka." Humalukipkip ng mahina si Alina, hindi bilang yabang, kundi para hawakan ang panginginig. "Sir," sabi niya sa pulis, "makikiusap ako. Pakinggan niyo tong anim na reklamo." Binuksan niya ang phone, pinakita niya ang maikling montage. Mga pasaherong umapila na may humaharurot na checkpoint sa kanto. Mga jeep na pinapapara at sinisita ang kamera. Mga boses na nalusaw sa bulyaw. "Ginagawa niyo to siguro dahil naniniwala kayong proteksyon," dagdag niya. "Pero sa tono niyo, nagmumukhang pang-uupa sa hala." Nagkatinginan ng P I O at I A officer, tumango kay Alina, saka hinarap ang pulis. "Sir, alam niyo yung verbal judo training, words that work?" Tanong ng I A. "Simulan natin ngayon." May konting kalabog sa labas. Motor ng mobile na huminto. Hepe ng presinto na pumasok sa estribo. Hingal sa pagmamadali. "Anong nangyayari?" tanong niya, pero hindi na sa tono ng parusa, sa tono ng problema. Ipinaliwanag ng P I O. Tinignan niya ang pulis, saka Alina, saka ang mga pasahero. "Sa jeep mag-aayos," wika niya. Dito nagsimula ang sigaw. Bahagyang yumuko ang pulis, si S P O two Duran, parang batang nauunawaan ng unang leksyon niya sa araw na iyon. "Ma'am Bangga, pasensya na, hindi ko tinanong." "Salamat," sagot ni Alina, hindi niya pinahirap. "Hindi rin ako humingi ng permiso agad. Pero sa pampublikong lugar, lalo't may aligasyon, bahagi ng trabaho ko ang magdokumento." Igtong, napakamot si Duran. Tinapik ang sombrero. "Ayusin natin," putol ng hepe. "Ito ang gagawin. Maglalabas tayo ng station order, no pointing, no profanity sa public transport. Magpupulong tayo bukas kasama ang jeepney drivers at commuters group para sa tanong, tulong, ingat protocol sa kalsada. P I O, i-draft mo. I A, i-record to."
May dagdag po ako, sinambata ni Alina, sinamantala ang liwanag binuksan ng live. Sa bawat checkpoint na sasampa ang pulis sa jeep, may sixty-second courtesy rule. Magpakilala, sabihin dahilan, at kung may hihilinging inspeksyon, opo at po ang uunahin. Tapos thank you kahit wala kayong nakuha. At walang daliri sa muka, binulungan ng lolo, pinangiti ang kalahati ng jeep. Oo, tugon ng hepe. Daliri pang direksyon lang, hindi pang tuligsa.
Sa mismong loob ng jeep, gumawa sila ng maliit na roleplay. Si Duran, kumabig ng hininga, tapos marahang, "Magandang hapon po, S P O two Duran. Routine check lang dahil may balitang salisi sa rutang ito. May press I D po ba kayo, ma'am? Pahingi lang po ng sandali." Si Alina, umangat ang sling bag, ipinakitang I D na hindi nanginginig ang kamay. "Maraming salamat, ma'am," sagot ni Duran, hindi pa sanay pero nagsusumikap. "Ingat po tayo." Narinig nila ang palakpak, hindi malakas ngunit puno, mula sa mga pasahero at ilan pang nakasilip sa labas. Ang live ay umakyat sa libo-libo. May mga komento, "Ganito dapat. Tama, tanong muna. Good job, Jeep University." Naglabas ng maliit na karton ang I A officer, isinulat sa pentel pen, "Tanong, tulong, ingat," at idinikit sa bubong ng jeep katabi ng rosaryo. "Huwag muna nating hintayin ang memo," sabi niya. "Simulan na natin sa jeep na to." Ang driver natawa, pero may bahagyang luha sa gilid ng mata. "Sana lahat," anya. "Hindi lang ngayon kasi live." "Hindi lang ngayon," sagot ni Alina. "Kasi kahit matapos tong live, may kopya to sa desk at may kasunduan na sa presinto. Huwag na sana tayong bumalik sa hoy." "Huwag na," sagot ni Duran. At ang dalawang salitang iyon ay tila unang bakal na pako sa bagong ugali. "Ma'am, kung pwede, isama niyo ako bukas sa pulong. Ako ang magpapaliwanag kung bakit minsan sumisigaw ang pulis at bakit hindi dapat." Ngumiti si Alina. "Gusto ko yan. Ako naman ang magpapaliwanag bakit minsan nanginginig ang kamay ng babae kapag itinututok ang daliri sa mukha niya." Bumaba ang P I O at I E. Sumunod ang hepe para ayusin ang pulong bukas. Sa loob ng jeep, naibalik ang normal. Aberyang preno, lagitig ng barya, kantyawan ng dalawang estudyante. Si Duran, bago bumaba, harapin muli si Alina. "Salamat sa video, kahit masakit. Salamat sa paghingi ng tawad, kahit mahirap," balik ni Alina. "Ingat." "Ingat," sagot ni Duran, at ang dalawang salitang iyon ay tila unang bakal na pako sa bagong ugali. Umusad ang jeep. Habang bumabagtas, tiningnan ni Alina ang phone. Tumigil na ang live pero may libu-libong shares at komento. May mensahe ang producer. "Tomorrow, town hall sa terminal, you host." Nilingon niya ang mga pasahero. May lolo, may estudyante, may trabahador. At nakita niya sa kanila ang mga mukhang karaniwang ikinakaladkad ng sigaw.
"Game," sagot niya. Kinabukasan sa terminal, nakapaskil na sa pader ang printout, "Jeep Courtesy Check, tanong, tulong, ingat." Naka-attend ang mga driver, barangay, ilang pulis at ang mga commuter. Si Duran na nagbukas, "Humihingi po ako ng paumanhin sa nangyari. Pero salamat sa inyo, nagbukas ito ng pinto." Pinakihangan niya ang mic, hindi para sumigaw, kundi para magsabi ng, "Kumusta po? Paano tayo magtutulungan?" At si Alina ang nag-facilitate, hindi bilang hukom, kundi tagahabi ng boses. At sa gitna ng mga lumang upuan at bagong karatula, ipinalabas nila ang maikling video, hindi para manakot, kundi para ipaalala na minsan ang pag-unlad ay nanggagaling sa hiya na inaamin, sa lakas na pinahinahon at sa kamera na ginamit hindi para mang-eskandalo, kundi para magturo. Pag-uwi ni Alina, sumakay siya ulit sa jeep. Parehong ruta, parehong kisame, parehong rosaryo. May bagong dagdag sa gilid ng salamin. Maliit na sticker, simple font, walang logo. Nakalagay, "No Hoy Zone." At sa baba, tatlong titik na parang laging bago. T, T, T. Napangiti siya. Ang reporter na minsang pinagmumura ay umupo, huminga at sa wakas ay nagpaabot ng bayad ng walang kaba sa boses sa likod. "Bayad po, para sa dalawa." "Salamat," sagot ng driver. "Ingat." Sa labas, abala pa rin ang lungsod, pero sa loob ng jeep na iyon, may isang himig na naayos. Hindi na kinakain ng sigaw ang dangal, nauuna na ang tanong bago ang galit at may puwang na ang tao bago ang titulo. At dito nagtatapos ang ating kwento. May nakuha ka bang aral? Share mo sa comments. Kung nag-enjoy ka, paki-like, subscribe, at i-ring ang notification bell. Kayo ang lakas at inspirasyon ko. Kita-kits ulit bukas!